Before ang lahat na ako'y magkukwento ay nilutuan ko muna ng macaroni bechamel yung aking mga amo. Nung araw nga ng Friday ay nahimatay ako sa farm dahil sa sobrang pagod at init at puyat na naghalo na. Kaya pag araw ng Sabado ay talagang pinahinga ako ng amo ko. Nung makauwi nga kami sa bahay ng Sabado ng madaling araw at natulog ako ng alas tres ng madaling araw, eh alam mo bang nakagising ako alas singko na ng hapon. Subalit hindi talaga ako ginising ng mga amo ko at hinayaan lang talaga nila ako matulog buong araw. At nang nakagising ako ng alas singko, eh alam mo bang hinatiran pa ako ng pagkain sa aking kwarto. O hayahay ang atsay ninyo. Wala nga pakialam yung amo ko noon na hindi talaga ako nakapaglinis ng bahay at hinayaan lang talaga nila akong matulog kahit sila tulog din buong araw. Eh yung among babae ko nga ay alas siyete na nga ng gabi nakagising. Talagang sinulit ko talaga ang araw ng Sabado ng aking pamamahinga at hindi talaga ako nagtrabaho. At syempre ngayong araw ng linggo ay babawi tayo kasi nga hindi tayo nakapagtrabaho ng buong araw ng Sabado. Before nga ako magluluto niya ng pagkain nila, syempre nakapaglinis na ako dyan at syempre magkape muna ako para may laman naman yung aking tiyan habang ako'y nanonood at nakikinig ng pinuno. Pero sa mga oras na yan ay hindi pa talaga umuwi ang aking amo at siya'y unang araw ng kanyang trabaho. At pati yung mga alaga ko ay tulog na tulog pa rin, alas tres na yan ng hapon. Halos wala nga pakialam yung amo ko kung ano ang pinagagawa ko at yan talagang pinakagustuhan ko sa kanya. At pagkatapos ko nga magkape, syempre ihanda ko na yung kanilang mga pagkain para nga pagdating ng amo ko at pagising ng mga alaga ko ay kakain na lang sila. Niluto ko nga na yung pasta dyan habang ako'y nagpapalamig at nagpapalambot ng karne. Isang pirasong pasta lang pala yung aking niluto dyan at kaunting karne lang kasi nga hindi ko naman ako mahilig kumain ng macaroni. At habang pinaluluto ko nga yung aking pasta ay nagatgyat na ako dyan ng maliliit na kamatis at sinunod ko rin din yan yung sibuyas na ginayat-gayat ko din ng maliliit, o diba magic. Nilagyan ko nga lang yan ng, ano, ng green pepper yung aking karne kasi nga para mawala yung panghi niya kasi nga karne naman talaga ng baka yan, pero iwan ko ba kung anong klaseng amoy meron yan. At nang matapos ko na yan ginayat-gayat yung aking mga sangkap, eh, syempre gigisahin na natin yan sa olive oil. Pinagsasabay ko na nga lang yung kamatis, sibuyas at green pepper at naglagay din ako dyan ng dinurog-durog na bawang. At nagulat nga ako dyan at nagising na pala yung aking alagang babae at sabi niya siya daw magluto. Eh, sabi ko mag-relax ka na lang dyan at ako yung magluluto na. Siguro nag-worry din siya kasi nga kakagising niya pa lamang at mamaya-maya darating ng kanyang ina, hindi pa siya nakapagluto kaya ako na lang muna nag-rescue. Nilagay ko na nga yan yung, dino, yung giniling na karne ng baka dyan at pinaghalo-halo sa mga sangkap na aking ginisa at nilagyan ko na yan ng asin, paminta, powder na, ano yan, powder, basta powder na luya. Siyempre turmeric. Naglagay din ako dyan ng coriander, uh, cumin. Yung cumin pala na kinuha ko yan is bago, kaya hinanap ko muna yung nabuksan at oh, yun muna ating uubusin. Naglagay din ako dyan ng sweet paprika at syempre yung garam masala. At saka naglagay din ako niyan ng mixed spices kapag At ito para mawala, matanggal talaga yung mga hindi ko alam kung anong klaseng amoy ng mga karneng yan. At naglagay ako na ng cubes at hinalo-halo na. Pinaghalo-halo ko na nga lang at dinurog-durog at naglagay ako ng tomato paste dyan para magkaroon naman ng kulay at magkaroon ng buhay ang ating karne. Nagmamadali na nga lang ako niyan kasi mamaya darating na yung amo kong babae at alam kong gutom na gutom na yun galing trabaho. Pag namatapos ko na ng luto na yan, eh syempre kinuha ko na yung aking pasta at nilagay dyan sa Pyrex. Naglagay muna ako dyan ng kalahati at nilagyan ko muna yan ng bechamel sauce at hinalo-halo para nga makombine talaga yung sauce niya at para masarap yung ating niluluto mamaya. Sobrang dali nga lang man itong gagawin at alam kong paborito naman ng mga alaga ko to kasi mahilig talaga sila sa pasta maliban sa akin at sa aking among lalaki. Kami lang dalawa hindi kumakain ng pasta. At namamix ko na ngayon at nilagay ko na itong karne na aking niluto at saka dinagdag yung natirang pasta dyan sa taas. Pinagpapantay-pantay ko na lamang yan at nilagyan ko ulit ng pinakamaraming bechamel sauce kasi yun yung mga gusto niya, yung marami talagang sauce. Ayaw nila talaga yung mabitin-bitin sila sa sauce kaya ayan, dinamihan ko na at inubos ko ng isang pack. Wala nga kami dyan tawag niyan, yung anong cheese na yan, yung cheddar cheese. Kaya yung cheese ng burger yung ginawa, nilagay ko dyan para mas masarap naman at nilagyan ako niya ng mozzarella sa taas. At nang malagyan mo na ng mozzarella sa taas, ay ilulutuin pa natin yan sa oven ng two hundred degrees Celsius. Sa baba lamang yung apoy at pag mumulo-kulo na, ilipat natin sa taas. O ganyan. At hintayin natin maluto at iserve. Pero naggumawa pala ako dyan ng kanilang asir kasi nga may natira kami sa ref, eh, lang masira yan. Igagawa natin ng paraan. Dalawang lemon juice yan na ano, at saka naglagay ako ng condensed milk at naglagay din ako dyan ng evap na milk para mas masarap yung kanilang juice mamaya. At naglagay din ako dyan ng mango pulp. Mango orange, mango orange nga pala yung aking gagawin dyan. Naglagay niya ako dyan ng dalawang tasang tubig at naglagay na ako dyan ng kaunting asukal at gi-blender ko na. Yun yung i-partner ko sa macaroni bechamel nila para mas masarap yung kanilang kain. At pagkagising nila ay mabubusog talaga sila. So paano? Until my next video.